Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay September 1 pa din. So continuation sa mga videos ko ano, kasi gusto ko na siyang i-share sa inyo guys para at least while nandito po yung ating Diyosawa ay mailigpit na namin ano. At least matulungan niya ako kahit papano, kahit konti, 'di ba? Kasi pag ako na naman dito bukas ay talagang haggardness na naman tayo ano. <laughs> So ayan. Ayan, magsa-start tayo guys. Ito yung ating mga promo items na non-food. Ito naman yung ating food item. Ayan. So, start tayo guys sa ito. Ay, wait. Ayan. So, start tayo dito guys sa Happy na Pants. Meron siyang, ano guys, 24 plus 3. So, tatlo ay free. So, ang isang bintahan ko dito guys sa Happy Pants ay 10 pesos. So, meron tayong 30 pesos. Yan, add natin. Tapos guys, meron akong apat na Nescafe Red na free yon dahil may nabili ako mga Nestle item. So, sa apat na kape guys, kasi ang bintahan ko sa kape ay 15 pesos, sa apat ay 60. So, add natin plus 60, so 90 pesos na, di ba? Tapos, meron tayong dalawang Tide powder. Ang bintahan ko ng Tide powder guys ay 17. Yan, oh, meron siyang plus 1. Yan, 1 free. Yan, so dalawa to, meron 17, 17 equals 34. Yan, add natin 34. Tapos, sa ano naman guys, dito natin lagay kasi baka mapindot, mawala yung ating pag-compute. Yan. Tapos meron tayong mga Downy. Bintahan ko ng Downy guys ay 11 pesos. Ito ay yung dalawang labahan. So meron siyang mga free guys na tag-iisa. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan. So 77. Diba? Kaya, kasi 11 yung bintahan ko. Oops. Meron tayong 77. Tapos nasa 201 na tayo guys. <laughs> Laki ng kinikita sa mga promo talaga. Kaya talaga pag ano guys, mag-grocery kayo, meron mga ganyan ano, nasa table nila, yung malalaking table nila, talagang nandun nakalagay yung mga promo item. Talaga before kayo umikot, tingnan nyo muna kasi yung mga bibilhin nyo, meron din doon na mga free. Ayan. So ito naman guys, Pantene. Ayan o, get one free din. Dalawa siya. Ang bintahan ko ng Pantene ay 8 pesos. So 16, dalawa. Plus 16. Yan, to 17 na tayo. Tapos, surf powder guys. May mga surf powder pa naman ako kasi kaya lang, itong mga free, ito na lang muna kinuha ko. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, ang bintahan ko ng surf powder guys ay 8 pesos. Pero 8 pesos. Pero parang gusto ko na siyang gawing 9 kasi parang ang liit na lang ng kita. So, gagawin ko na siyang 9 pesos guys. So, 9 times, ilan na ba to? 9 times 4 equals 36. So, add natin 36. Yan, so 253 na tayo guys. Ito naman ay save lang naman to. So wag na natin isali ano. Ito mga save, save lang naman to. Save 3, save 3. Yan, basta bintahan ko ng mga shampoo guys na ganito ay 8 pesos. Pero wala naman tong free one. Yan.
Tapos dito guys, sa Sunsilk, meron tayong dalawa. Yan oh. Ang bintahan ko ng Sunsilk ay 8, so dalawa, 16. Plus 16. Yan. Tapos, sa close-up naman, yan, may buy 11, get 1 free. So, dalawang close-up. So, ang bintahan ko ng close-up guys ay 10. So, meron tayong 20 pesos. Yan, plus 20. Yan. Tapos, next. So, tapos meron tayong keratin na cream silk. Meron din siyang isang free. So, ang bintahan ko nito guys ay 9 pesos. Plus 9 tayo dito. Yan, 298 na. Grabe, di ba? Kumikitang kabuhayan talaga sa mga free items. Ayan. Yan. So, since guys, yung binili kong ganito ay apat, yung isa ay nalagay na namin. So, hindi naman pwede <laughs> ikikip ko pa. Gusto ko pa nga ikip. Kaya lang, syempre mga may bumibili. So, na-display na yung kape natin. Na, you know, may laman na yung isang ano natin lagayan. So, apat to guys. So, ang bintahan ko ng kape ay 15. So, 15 times 4 ay 60. Di ba? So, may mga free, oh. So, 60 yan. Apat. Wait lang. Lagyan natin dito. Apat plus 60. Oh, nasa 358 na tayo. Tapos dito guys, sa sinigang na malaki, meron tayong Kopiko na free twin pack. Yun, di ba? 15, another 15, plus another 15, so 30 na. Plus 30. Yan. So, mayroon pang isa guys. Yan, oh. Get one free dun, sa ano naman to, sa beef na cubes. So, meron tayong 15 ulit. Yan. Tapos, dito naman guys, sa ano ba to? Great Taste Choco. Meron siyang dalawang cream o. Bintahan ko ng cream o guys ay 9 pesos. So, 9 plus 9 equals 18. Yan. So, naka-ano na tayo guys. Nasa 421 na tayo. Ayan oh. So, meron pa. So, since meron tayong dalawang ano guys, sa chicken cubes na free, you know, 2 pieces free. Yan. So, 16 plus 16 equals 32, di ba? Yan. So, dalawa naman siya. Oh, plus 32. Yan. So, meron tayo guys, 400, so wala na. So, meron tayong 453 na kita sa mga promo items. O, di ba? Ang laki ng kita natin. Talagang pag ano talaga guys, pag nag-grocery talaga tayo, talagang hanapin muna natin yung mga bibilhin natin doon sa mga table na mahahaba kasi andun lang yan nakalagay nila dyan. So, yan. Magdi-display na ako guys. Tutulungan ko na siya kasi anong oras na rin, gabi na, 'di ba? At least na-share ko lang sa inyo guys, no, yung ating mga promo items na talagang malaki ang kita. So, yun lamang guys ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.